Apat na ang kumpirmadong nasawi habang 43 ang sugatan sa nangyaring pagsabog sa Marawi City kaninang umaga. Nangyari ang pagsabog sa gitna ng misa sa gymnasium ng Mindanao State University. Wala pang umaakong grupo sa insidente pero inaalam ng otoridad kung may kinalaman dito ang ginawang airstrike ng militar kung saan 11 miyembro ng Dawla Islamia ang nasawi. Ayon kay Lanao del Sur Governor Mamintal Adiong Jr., posibleng improvised explosive device ang ginamit sa pag-atake dahil sa laki ng pinsala nito. Habang inaasikaso na rin daw nila yung mga sugatang biktima na nasa ospital. Mariin din kinundena ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsabog at nagpaabot ng pakikiramay sa mga biktima. Nakikipag-ugnayan na raw siya sa Bangsamoro authorities at inatasan na ang PNP at AFP na tiyakin ang seguridad ng mga sibilyan doon. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin si Congressman Zia Alonto Adiong ng 1st District ng Lanao del Sur. Maayong hapon po.
Maayong hapon kaninyo. Magandang hapon po sa ating lahat.
Sir, may update po ba kayo sa investigasyon sa nangyaring pagsabog sa gitna ng Catholic Mass sa MSU?
Well, before I respond to that question, no, gusto ko pong ipaabot ang aking taos-pusong pakikiramay sa mga naging biktima, sa kanilang mga pamilya at I joined the call for the swift service, the swift delivery of justice to the victims at maaresto na po sa maagang panahon itong mga culprits, no, those who are responsible behind this attack. Kanina lang kausap natin ng PNP Lanao del Sur. We are also in close coordination with the provincial government. Sa ngayon, I think they are now currently holding a briefing, press briefing dyan po sa Dimaporo Gymnasium. But earlier, wala po sila nasabi yung kung kanino nila ma-pinpoint exactly anong grupo at sino yung individual na responsable dito sa pag-atake dito sa Mindanao State University, sa gymnasium po na within the vicinity of the campus. But currently, ang natanggap po natin, because we are also coordinating with the Amay Pakpak Medical Center in terms of the medical assistance and needs that the victims may be needing, no? Ang mga minor injuries na natamo ng mga naging biktima, 39 of them have already been released from hospital. Pero pito ata yung kailangan ng i-admit sa Amay Pakpak Medical Center. So nakikipag-ugnayan po tayo sa kanila so that we can also extend to them the medical assistance that they may need.
Thank you po sa updates, no? Pero ano po ngayon ang marching order ng local government kasunod ng nangyari?
Well, sa ngayon, it's a regular process because the security sector has taken hold of the investigation. Of course, they have to. Kanina lang kausap ko rin si General Brawner, no, regarding the bombing. Nagkaroon na ata sila ng briefing kanina with Secretary Gibo Teodoro. Remember, si General Brawner used to be our brigade commander, no, after the Marawi siege. He was appointed before he was deployed to PMA. Alam po niya, no, he has a first-hand experience and knowledge on this kind of situation wherein possibly it may have a connection with the organization that you had mentioned earlier, yung responsable sa Marawi. So sa ngayon, ongoing pa rin ang investigation, although sabi nga ng kanina sa report, wala pang umaako kung sino yung responsable dito. But I'm confident that maybe within the day, we can finally hear from our security sector, especially the ones that are deployed to investigate the incident, to come up with the possible suspects behind this attack.
Sana po, sana po. Pero sa ngayon, no, may panawagan po ba kayo sa inyong mga kababayan?
Well, unang-una, nakakalungkot dahil after couple of months ago, nasali ang Mindanao State University at saka MSU IIT. Ito yung isa sa mga outside campus ng MSU Marawi Main. Nasali po sa QS nung Asia University Rankings. Nasali po yan sila. So it's really disheartening to hear an incident like this involving attacks on civilians. Kasi ang MSU po, apart from being a institution of higher learning, it has also been a home for many people, no? Yung sinasabi namin a home for tri peoples in Mindanao, the Christian settlers, the native Muslims, and as well as the indigenous cultural communities. Ito pong pag-atake dito sa ano, ito ay atake hindi lang ho sa MSU, hindi lang ho sa mga estudyante, atake po ito doon sa imahe na we have achieved for the longest time. And it's so saddening because it happened during the observance of the Mindanao Week of Peace. And so kaya nga po tayo ay tinatawagan ang ating kapulisan, pati na rin ang ating AFP, na agaran pong mahuli itong mga gumawa nitong krimen na ito.
Patuloy po kami makikipag-ugnayan tungkol sa insidenteng ito. Daghang salamat po sa inyong oras, Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adiong.